Hello guys, ito po ang ating Piso WiFi machine. Papakita ko po sa inyo ang demo ng ating machine. Tumatanggap po ito ng piso for three minutes, uh, six minutes, five peso for thirty minutes, and ten peso for one hour. So, madali lang po i-operate ang ating machine. Ito po ang piso. Ihulog po natin sa machine at magpe-print siya ng password at username. Yan na po, makikita po natin. Lalabas po ang ticket. Diyan po sa ticket, makikita po natin ang username at password na i-enter natin sa ating cellphone. Pasensya na guys, medyo, medyo, ayan na po. Kita po natin. Ang hinulog po natin ay one peso. Ayan po. At meron po tayong six minutes na oras para sa ating wifi. Ayan po, may username. Meron din pong password. Subukan naman po natin ang five peso po. Ihulog po natin sa machine. Sa coin slot. Ayan po, magpiprint na po ang machine. Random po ang password at username. So, hindi po magkakaparehas ang bawat, bawat customer na bibili ng, ayan po, makikita po natin, five peso. Ayan po, five peso for thirty minutes. Ayan po, kunin na po natin ang ticket. Ayan. Ayan na po ang ticket. Tama po natin. So, isa pa po. I-try pa po natin. Ayan po. Automatic po siya nagpe-print. So, wala na po tayo magiging problema kasi thermal printer po ang nasa loob na itong machine natin. So, di na po natin kailangan ng ink. Ito po. Ayan, five peso for thirty minutes. So guys, kung gusto nyo umorder, pwede po, made to order. Okay, thank you guys. For more info, just contact me on Facebook and my, uh, iniwan ko rin po ang landline ko, ang cellphone number ko sa ano, Facebook. Pwede nyo po makita doon. Sige, salamat po.
Name.